Yung usapin ng tax boycott, ano ang pananaw mo doon, Mon? Sa Pilipinas ba na setting, yan ba eh pwedeng gawin ng mga middle class o ng mga professionals para maramdaman ng gobyerno talaga ang muhi ng ating mga kababayan sa nakawan na nangyayari?
Kung tutusin po, ang civil disobedience is talagang rurok o tipping point na parang people power na pwedeng gawin ng taong bayan kung talaga mapatunayan o naniniwala sila na wala na silang maaasahan sa gobyerno nila. Kasi diba parang yung pagpunit ng sedula yan, ito yung panahon na sinabi natin ayaw na namin sa inyo, gusto na namin maging malaya at maging kami na lang bahala sa sarili <laughs> namin. So ang hindi pagbabayad ng buwis o civil disobedience, posible po mangyari, pero sabi ko nga po sa iba kong panayam, bilang tax advocate, medyo nangangamba tayo dyan kasi baon tayo sa utang. At pag nagkaroon tayo ng civil disobedience, ilang buwan lang hindi makakolekta ang gobyerno, talagang parang dito sa US, di ba, shutdown sila. Sa atin baka talagang hindi makabawi kagad. At mahirap yon kung sila pa rin yung mga nanunungkulan. Di bali sana kung pag ginawa natin yung hindi pagbabayad ng buwis, mapapalitan sila. Eh baka po ano na namang investigasyon yung i-launch, sila pa rin naman yung nandyan. So parang hindi rin po. Ang sa akin po, mas maganda na ipilit natin na mapilitin sila, lalo na si BIR, kasuhan to mga corrupt na to, at pagdating sa 2028, wala na sila dapat talaga sa balota. Yun sa tingin ko yung pwedeng pagbabago. Pero yung masyado po yatang reckless or delikado na basta na lang hindi magbayad kasi unfortunately, tayo mga nagbabayad, tayo din yung maapektuhan kapag nag-shutdown ang gobyerno natin dahil walang pondo.
Pero yung 'di ba yung ang purpose ng pag-cripple sa gobyerno na hindi siya makatakbo kasi nga wala siyang cash, wala siyang pera, no? So cripple ng gobyerno, 'di ba yung ang purpose nun to change the people in government that will be, 'di ba yung ang purpose, yung ang ultimate purpose nun eh sa iba.
Opo. Oh, actually, Manong Ted, Opo.
Sa iba ito ha, sa iba ito, ito na pag-uusapan po lamang natin. Oo.
Gusto kong sabihin na, Manong Ted, na sang-ayon ako sa iyo, pero makapal ang mukha ng mga politiko sa atin. So I don't think magre-resign sila, pero posible po 'yon.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.